Hello guys, at sa lahat ng mga kapatid po sa iglesia. Uh, tuloy na tuloy na po ang peace rally na isasagawa po naming mga Iglesia ni Cristo. Ako po bilang kanib sa iglesia, kasama ang aking buong sambahayan, ay handang-handa na po sa gagawin naming peace rally. Uh, sa mga fake news na mga vlogger na nagsasabing hindi daw tuloy ang aming rally, nagkakamali po kayo sa iyong sinasabi, sapagkat kami mga Iglesia ni Cristo ay may paninindigan at lubos kaming nakipagkaisa sa panawagan ng aming namamahala sa Iglesia. Kaya sa darating po na January thirteen ay masagawa namin ang isang matagumpay na kaisahan ng Iglesia, ang Peace Rally. Kilala po kami mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na nagkakaisa sa anumang larangan at sa pagboto, kaya kami ay nililigawan ng mga politiko. Kaya sa sino man naghahangad na nais ng kaguluhan ng ating bansa at hindi nila diringgin ang tinig ng kaisa ng Iglesia na Peace Rally, ayaw namin ng kaguluhan at ipagpatuloy pa rin nila ang paglikha ng kagulungan ng kaguluhan sa ating bansa, ay markado na po sila sa aming mga Iglesia ni Cristo. Kung hindi sila titigil, wala po sila makukuha anumang boto mula sa amin kapag nais nila ng kaguluhan sa ating bansa. Kaya kami po mga Iglesia ni Cristo ay solidong nangipagkaisa sa panawagan ng aming namamahala sa Iglesia, sapagkat ayaw namin ng kaguluhan para hindi mapinsala ang aming paglilingkod sa Diyos, sapagkat kung nais ng mga nas sa Kongreso ng kaguluhan ay mapipinsala po ang aming paglilingkod sa saan man panig magmumula ang kaguluhan. Magkakaroon po ng civil war ang ating bansa dahil sa paglikha ng nasa Kongreso ng kaguluhan. Kaya mapipinsala ang aming paglilingkod sa Diyos na siyang kailangan namin na magsagawa ng paglilingkod sa Diyos na hindi kami mapinsala ng anumang kaguluhan. Kaya ayaw namin ng kaguluhan. Kaya sa mga nagha-, sa mga naghahangad ng kaguluhan, ay wala na po kayo makukuhang boto sa amin kung nais nyo ng kaguluhan. Sapagkat kami ay titindig na manatili po mapayapa ang ating bansa at payapa din ang aming paglilingkod sa Diyos na siyang pangunahin naming nais na masunod ang makapaglingkod sa Diyos na mapayapa at hindi kami mapinsala ng anumang kaguluhan sa ating bansa. Kayan po ang nais ng aming namamahala at nais naming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Salamat po sa patuloy na susuporta sa aking channel at salamat po, mabuhay po tayong lahat ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo.